Nagluto ako ng lugaw, pansit at nagmagdo kami ngayong Father's Day. Tara, samahan niyo kami dahil ngayong araw ay mabubusog na naman tayo.
Good morning! Good morning, Nia Chan Chan Chan. Good morning, Nia Chan Chan Chan. Ah! Let's change your diaper, okay? Okay?
After ko nga makaluto ay tamang-tama naman ay nagising na rin ang baby girl ko. After ko nga siya mapalitan ay nag-exercise na rin siya. At bago nga ako kumain ng breakfast ay umiinom muna ako nitong M two tea drink ko. Isa itong healthy drink na good for breastfeeding mom. Partneran natin ng tuyo ang ating lugaw. Tara, kain na po tayo.
Itadakimasu.
At may pakis pa ang baby ko dahil nagustuhan niya ang luto ni Mama.
Happy Father's Day, Papa!
Tuwang-tuwa naman si baby sa pagsasayaw ko dito. Pero ang kuya niya hindi nagpahuli. At after namin kumain ay nakipagkwentuhan muna kami kay Sisi at ang anak ko ay nakipagmarites din. Fast forward ay pinaliguan ko na si baby. At saka ko naman sinimulan magluto na ng pansit. Bumili din ang asawa ko ng lechon kawali, dagdag ng aming ulam for today.
At luto na nga ang pansit, tara kain na po tayo ng tanghalian. After namin kumain ng lunch, ay pumunta muna kami saglit sa SoftBank. Ito yung bilihan ng cellphone dito sa Japan. At pagdating na pagdating namin dito, ay nilalaro na agad ni Kaden itong robot. Nagsasalita din kasi ito kapag kinakausap mo. At dali-dali naman akong tinawag ni Kaden dahil may ipapakita daw.
For kids.
Eh?
For kids.
For kids?
Kids phone.
Yeah?
Kids phone. But this is only a display, but I want to I want to buy it.
You want to buy?
Yeah, me too. Yeah, me too.
Kids. That's for kids.
Yeah.
Let me see. This is uh, uh this one is this one is uh
For kids. Please, I want to buy it. Please, I want to buy it.
ang cute. Where's the sample?
Please.
This one is the sample.
Yeah. This one.
This one is the sample.
But do not pull here, please.
Wow, this one is the sample.
But Tita, do not pull here because it can have a loud sound.
Yeah.
Yeah, it's a buzzer.
This one is the sample. Email, Denwa, camera. Camera. There's a camera too.
Yeah, a camera.
There's a camera too.
Yeah.
Mm.
Look, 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 I'm your show. Look, look, your show. Look, everyone. Look at picture.
Yeah, there's a camera too.
Don't do anything.
Don't do anything.
Fine. It's just when they off it.
Hmm, this T V's kayo. Uh, let me see, let me see, let me see, let me see.
It's a camera. It's a real smartphone.
Maybe, let me see.
Please, I want to buy it, Mama. Please. I want to buy it. Yeah, me too. Please.
Gusto nga daw bilhin ni Kaden yung cellphone na ito. Pero wala pa kasi siya sa tamang edad para ibili ko nito. Tsaka bawal ang cellphone sa school niya. At eto na nga yung mga iPhone. Meron na din silang iPhone fifteen Pro Max. Meron lang kaming inayos saglit dito sa SoftBank kaya medyo natagalan. Nakatulog at nagising na nga si baby ay hindi pa rin tapos. Buti na lang ay nasa mood ang baby ko. Fast forward, finally natapos na din. At ito na nga, on the way na kami pa uwi. At pagdating nga namin ay tamang-tama ay dumating din yung in-order kong bedsheet. Kailangan ko na kasi palitan yung bedsheet namin dahil napunit na. Napakaganda itong nabili ko. Four pieces siya. Meron siyang blanket, two pieces pillowcase at bedsheet. Napakalambot yung tela dahil one hundred percent cotton siya. At pagsapit naman ng hapon ay nagpa-order yung papa ko ng McDonald's. At syempre dahil masunurin tayo ay nag-order ako online. Grabe at nakakabusog pala kapag Father's Day. Ano na naman kaya ang isusunod nating i-celebrate para maka-order naman ng K F C? At hanggang dito na lang po ang ating video for today. Sana nabusog din po kayo sa panonood. Bye!